Magandang hapon po, mga kalaki. Hello po sa inyo. Good afternoon po. 5 p.m. na po ng October 10, mga kalaki. At syempre po, ngayon pong ganitong oras, aba, nagbibigay po ulit tayo ng kompletong numero po. Kung kanina po nagbigay tayo ng mga 2 digit, 3 digit, 4 digit, ngayon ang po mga at 6 digit, ngayon po, mga kalaki, kompleto po ang ibibigay natin na sa mga may gusto po. Alam ko pong marami pong may gusto ng mga bagong lucky numbers dyan na sumada. Kaya ito nga po, tuwing hapon, namimigay tayo ng mga kompletong lucky numbers po para po sa inyo. Okay? At 3 days po inaalagaan ang mga numero natin bago po natin palitan at bitawan. Kaya kung ano pa ang hinihintay mo dyan, kung ano pa ginagawa mo dyan, kung nasa bahay ka na, aba, kunin mo na mga listahan mo at pwede na po ilista mga lucky numbers na babanggitin ko at pwede niyo po tang alagaan ng 3 araw bago niyo po bitawan or palitan po, mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara na po, ibibigay ko na mga lucky numbers natin ngayon. At syempre po, ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayon ay tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers po, mga kalaki. Oh, inaantok na ako, alas 5 na. Grabe, at habang wala pa pong bumibili, mga kalaki, eto, shoot-shoot muna tayo ng vlog. Magbigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa inyo. Kaya tutok na rito, mga kalaki, tara na po. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? At bago ko ibigay ang mga lucky numbers natin, syempre, iinom muna akong tubig. Okay, mga kalaki, eto na po ang ating mga lucky numbers ngayon pong oras na to, mga kalaki. Kunin nyo na ang inyong mga listahan. Ito na po ang unang 2-digit lucky numbers. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 14. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 6 at number 19. At ang pangatlo po, mga kalaki, ay number 8, number 1 at number 9. Ayan po, mga kalaki. Isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 720. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay number 893. At ang pangatlo po ay number 621. Ayan po, mga kalaki, ating 2-digit at 3-digit lucky numbers, ha. Takbo na po sa mga suki niyo outlet mamaya. Pwede niyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Wait lang at ibibigay po natin ang 4-digit lucky numbers. Pwede nyo po rin i-rumble ang 2-digit, 3-digit at 4-digit, ha. Pero ito na po ang bagong 4-digit lucky numbers mo, mga kalaki, kunin mo na. Number 2, number 1, number 9 at number 7. Ayan po yung una. At ang pangalawa pong 4-digit lucky numbers ay number 6, number 5, number 5 at number 3. Ayan. At syempre po, ang pangatlo po na 4-digit lucky numbers ay number 19, Number 1, number 9, number 7, at number 0. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin na 2 digit, 3 digit at 4 digits ha. Takbo na po sa mga suki nyong outlet maya-maya at make sure po mga lucky numbers natin, alagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo. Aw! Okay mga kalaki, bago ko po ibigay ang mga lucky numbers na yan na 4 digit, na 5 digit at 6 digit lucky numbers, bago ko mag-shoutout, ayan, nalilito na ako mga kalaki. Siyempre, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin na. Nako, ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan na. Napakadami pong fake account na nagkalat dyan na kinukuha ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan. Mga fake account po yan mga kalaki. Subukan nyo pong tawagan niya mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila ha. Ito po ang legit na account natin. Malaki na po tayo para magpaloko sa kanila. Hanapin niyo po sa Facebook. Ito. Arnold Parunquin po na may blue check. Ayan po yung totoong pangalan natin. Arnold Parunquin na may blue check, na may 495,000 followers. Ayun po yung mga titignan nyo lagi yung followers. Okay? Meron din po tayong isa pang account na Red Parunquin naman, pero 410,000 followers po yun. Okay? At meron tayong Aris Gatchalian na account at Red Arnold Santos. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Okay? Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin po na merong 18,000 followers at meron po tayong TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin po na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po. Padadala ko po kayo mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan niyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad National at Jueteng. Pag sumali ka sa private consultation namin, i-code ko po ang birth month at birth year nyo. Malay mo naman, nandito pala ang swerte mo pag sumali ka sa private consultation. Kaya, subukan mo na po mga kalaki. Okay, sa mga interesado po dyan na subukan ng private consultation, message na po kayo sa messenger ko. Make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo ako at hindi po yung mga fake account na yan na talagang walang magawa. Okay mga kalaki ha, tutok-tutok na po rito. Ibibigay ko na po ang ating mga 5-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki, eto na po. Okay, pero bago yun mga kalaki ha, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December. Sali na, baka nandito ang swerte mo pag na-code ko ang birth month at birth year mo. Okay? Ito po mga kalaki ang okay po, ang 5-digit lucky numbers. Number 19, number 31, number 33, number 24, number 28. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number 10, number 19, number 36, number 7, at number 24. Ayan. At bago ko po ibigay ang 6-digit lucky numbers, ang 6-digit po namin pwede po ito 642, 645, 649, 655, at 658 6-digit lucky numbers. Ito po ang unang 6-digit lucky numbers. Number Number 23, number 27, number 31, number 19, at number 8, at number ano to, 29. Okay, at ito na po ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Number 36, number 27, number 40, number 42, number 10, at number 15. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin, alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Okay, shout out po tayo kay Kuya Rene. Kuya Rene Sebastian po, diyan po sa may, uy, sa may Plaridel, Bulacan. Shout out po kay Sir Sebastian po. Hello po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Tuwing umaga daw, bibigyan ko po kayo agad-agad ngayon. Okay? At sa mga, ayan po, sa mga jeepney driver naman po natin dyan po sa may biyaheng Baguio City. Hello po sa ating mga, oh, ilang beses ko na nabati ang Baguio. Sa mga jeepney driver po natin dyan, sa taxi driver dyan, shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po. Humihingi po sila ng 649 at ng 2-digit lucky numbers din. Ang daming may gusto sa 2-digit, ano. Okay mga kalaki, bibigyan ko po kayo. At sa mga gusto po magpa-shoutout mga kalaki, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart, at dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck! Mananalo tayo, claim it.